Isang mapagpalang umaga sa bawat isa. At kumusta kayo? Maraming maraming salamat sa mga panunood ng aking video at sa lahat ng mga nag-follow. Maraming maraming salamat. Ingat kayo lagi, saan man kayo sa sulok ng mundo, saan man sulok kayo ng Pilipinas ngayon nanonood ng aking video. Maraming maraming salamat sa iyo. <clears throat> Maraming maraming salamat sa inyo. So, bigyan lang natin ng sagot yung commentator natin na walang kwenta ang frat. Well, oo, tama ka. Walang kwenta ang frat sa mga mapanghusgang tao. Walang kwenta ang frat sa mga sarado ang utak at puso sa mga magagandang nagagawa o sa mga positibong pananaw, buhay. Walang kwenta ang frat sa mga mapagmataas at napakalinis ng tingin sa sarili. <laughs> Sila lang naman yung mga nagbibigay ng mga ganong komento. At hindi nyo nakikita yung mga ginagawa ng kapwa nyo at hindi nyo na nararamdaman o napapansin yung mga magagandang ginagawa ng mga fraternity organization dito sa ating lipunan, dito sa ating bansa. Halos maraming fraternity organization ang tumutulong sa mga trahedya, sakuna. So nagbibigay sila ng mga ayuda para sa ating mga naapektuhan. Marami rin silang mga pinag-aaral, nag-aayos ng mga simbahan, nag-aayos ng mga paaralan, nagbibigay ng mga gamit sa mga estudyante, medical mission para sa ating mga matanda, sa mga buntis. Ayan, ang dami-daming mga fraternity organization na ginagawa nila to. Dahil doon sa mga charity event or activities na yon, marami ang makikinabang. So, hindi nyo yan na nakikita at hindi nyo yan napapansin. Pero masisisi nyo ba yung karamihan or kami kung bakit sumali sa fraternity organization?
Karamihan sa amin dito na namin nasubok yung tatag. Dito namin nakita yung silbi namin bilang tao. Dito namin naramdaman yung saya. At dito rin naramdaman ng karamihan yung pagmamahal ng isang pamilya na hindi naramdaman sa kadugo o sa totoong kapamilya. So yun lang, sana ay may natutunan ka at maliwanagan ka o mabigyan kita ng konting kaalaman sa mga bagay-bagay. <laughs> Since lagi ka naman nanonood ng aking video at naka-comment ka. <laughs> Maraming maraming salamat sa iyo. At yun, sa lahat ng kapatid, sa lahat ng ating mga magigiting na fratman, sa mga kaibigan, kakilala ko ng mga fratman, be proud. Okay, sa lahat ng kapatid all over the world, lagi mong itaas, pakita mo, araw mo ito. And long live, peace!